Ayan, mga kalingap, update po sa aking pamilya. Kasama ko na po sila. Ito po ang aking dalaga at aking dalawang bunso. At ito ang aking Kuya Buboy. Kuya Buboy, shout out. Nagkakain po siya. Ito po ang aking asawa. Kaway-kaway. Mahal. Ayan. Ito naman po ang aking bayaw. Kaway-kaway. Ayan. Ayan, magkakasama na po kami ngayon. At syempre, masaya. Ang ganda po ng aking asawa. Ano, mga kalingap? Ang barkada ng aking bayaw. Ito lang po ang aming mga gamit nang lumipat kami. <laughs> Naka ano pa. Naka kalat. <laughs> Yan lang po ang mga gamit namin. Ayan. At ito po ang aming munting kusina. Lutuan, pugon, kalan de uling. Yan po. Ito po ang aming kawali. Yan. Yan lang po ang mga gamit namin nung lumipat kami dito sa ano, boarding house. Board lang po tayo at wala pa po tayong sariling bahay. Ayan, ito lang po. Tapos yung mga gamit namin. Ito pong electric fan na to, pinahiram lang po sa amin ni Kuya Brooks. Ayan, kurtina, sa ating higaan. At ito po ang mga <laughs> gamit namin, kalat-kalat pa. Mga naka-ano lang, naka-bag. Ayan, yun po, mga kalingap. At ayan, syempre guys, nagpapasalamat tayo kay Kuya Brooks. Kuya Brooks Vlog. Yan. Kay Mami Ay Arigato. At siyempre kay Kuya Val. At sila po ang naging daan para mabuo po muli ang aking pamilya. At syempre, asahan niyo po, mga kalingap, na aalagaan ko ang aking pamilya sa abot ng aking makakaya. Hindi na po tayo magkakamali muli. Maraming maraming salamat po. Ayan, mga kalingap, support po natin ang kanilang mga channel, Kuya Brooks Vlogs at Kuya Val Santos Matubang.
Ayan, maraming maraming salamat. At syempre ang aking channel po, Topher's Vlog. Ayan, maraming maraming salamat po.